CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Formal lang sinindihan ang pinakahintay na pailaw sa makasaysayang bayan ng Taal na tinatawag na Paskong Taal. Ito ay pinakakaabangan ng mga mamamayan sa naturang bayan, mga karatig lugar tuwing sasapit ang panahon ng Kapaskuhan. Taon-taon ipinapamalas ng bayan ng Taal ang makukulay na pailaw sa mga pampublikong liwasan ng Taal o Taal Social Plaza, Taal Basilica, gusali ng pamahalaang bayan sa mga pamana ng bahay na kilala rin bilang mga ancestral house. Ang pagsisindi ng pailaw ay dinaluhan ng mga opisyales ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Nene Bainto at mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Ayon kay Bainto, nakasentro ang pailaw sa heritage houses, mga produkto ng Taal at pagkakaisa at pagmamahalan ng mga mamamayang Taalenyo. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.